Ay, tangina, basag din pala. Siguraduhin mo mababalik mo lahat yan, ha?
Gago ka, Kileng. Nag-tricks ka na naman. Ano nangyari?
Buti backlight lang.
Durog-durog oh. Durog-durog oh. Eh, gago ba? Basak oh.
Oh shit!
Gago eh, basak.
Ah, dito magagamit yung magnet. Saan tumama? Eh, ito. Ito.
Basak oh. Gago eh.
Aray ko, ginagawa mo pa.
Akala ko perfect. Ha? Akala ko perfect ano. Maganda yung entry ano. Maganda yung entry mo, partner. Maganda.
Sabi ni Ama, hindi na daw niya i-upload yun. Sa'yo na lang daw yun. Total, ikaw naman daw magbabayad nun.
Ikaw na bahala mag-upload niyan, pare, para meron kang pangano pamalit sa gastos.
Tangina si Romy, iyak na.
Lugi!
Ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit. Magaling yung partners ko na to, magaling.
Malapit na pala.
Magaling yung partners ko.
Kailan kami, stop ball habang ano, ditrip to. Puta, aabutin yata. Putang ina, inaabot niya.
Pero konti lang ano. Konti lang.
Konti lang yung buo.
Konti lang, wasak lang yung ano.
Nandiyan yung mga ano ng quick time. Kung hindi talagang wasak lalo yung motor niya.
Nagtitricks po si Kileng dito.
Pare, ayun ba epekto sa'yo? Porket marami ka ng pera. Bale, wala na sa'yo mga
Magaling din ang gago, ano? Iikot talaga.
Pinahang ko talaga eh.
Ayan na, ito lang. O, ayan o, buo. Ayan na. Puta, hindi kita yung motor eh.
Pero konti lang ano.
Dito ka sa taas.
Ay, hindi kasi mataas ang araw.
Doon, hindi doon.
Pero kung pumasok yung partners, ganda.
Mataas yung araw.
Magpapasok ang pamantik.
Yeah. Ibig na pabili ng gamit ng bata ah.
Gago mo! Gago ba mga ni Mitch? May basag din pala yung taillight. Basag din pala to, Mitch.
Ay, tangina, basag din pala.
Oh shit!
Pare, di pala nakita ano.
Umalis.
Ah, parang umiiwas yata. Sige, Ling. Eh, malamang pare, yung papalitan na ni Mitch to, pare. Papalitan na ni Mitch. Sige, Ling na mismo yung nakabitin.
Oo.
Ay, okay pa. May tiban lang yan eh.
May tiban lang to, kaya pa pala oh.
Ay, hindi, ano yan. Ito yung mga electric car, yung pag magcha-charge.
Talaga tayo, B.
Hindi, sabi niya magbablog daw siya. Ay, kayo kaya siya punta dito.
Wala namang magbablog.
O, tara ngayon, uwi tayo. Uwi na tayo.
Ako po, ayan.
Ano lang yan, mainit na tubig lang yan eh.
Tapos,
Ah, mainit na tubig. Sige, magpapakulo ako. Siguraduhin mo mababalik mo lahat yan, ha?
Para kaya piano.
B! Sabi pala ni Kileng magbablog daw tayo kaya doon nagpunta to. Wala naman
Pare, nakatambay lang kami dito.
Wala
Di ba sabi mo, pare, pahinga muna tayo.
Konti na lang. Tayo pa ano
Wala, dudulas ka na.
Pag-uwan na rin, lagi lagi.
Hindi yung mga electric car. Di ba pagka magcha-charge, kakatukin lang. Ayan, magcha-charge ka, no? Ayan. Ayan yung saksakan.
Nilaglag pa, oh.
Medyo, ako kanya. Kung may babato kay Kileng, ha?
Naku po. Delikado yun.
Okay na, sus. Di ka ba uwi?
Hindi pa daw uwi, mag-uusap pa sa bayaran eh.
Sabi ni Kileng, kahit ano mangyari, huwag niyo kakat yung video para may protektado.
Ay, kakat ko na.
Oh, kakat na namin, Paknoy.
Tara, kat na natin, boy.